Sinabi ng isang Indonesian official na posibleng sumabog muna ang AirAsia Flight eight five zero one matapos itong bumagsak sa tubig. Samantala, inaalam na ng mga otoridad ang sanhi ng pagkasawi ng mahigit anim na pung tao sa Mozambique, South Africa matapos makainom ng homemade brewed beer. Yan at iba pang balitang abroad sa ulat ni Mirasol Abogadil.
Sa Africa, mahigit anim na po ang nasawi matapos makainom ng kontaminadong homebrewed beer sa Mozambique, South Africa. Ayon sa mga opisyal, ang mga namatay ay dumalo sa isang libing sa Chitma. Karamihan sa mga ito ay nakaranas ng diarrhea at pananakit ng katawan matapos makainom ng kontaminadong beer. Sa ngayon, mahigit isang daan anim na po pa ang ginagamot habang sinusuri ang beer na nainom ng mga biktima. Nagdeklara na rin ng tatlong araw na pagluluksa ang outgoing president ng bansa na si Armando Guebuza. Ang traditional Mozambican beer ay gawa sa arina mula sa mais at ito ang karaniwang iniinom sa Africa sa mga okasyon. Sa Pakistan, muling nagbukas ang Army-run public school sa Peshawar sa Pakistan matapos ang malagim na massacre ng militanteng Taliban. Isang buwan na ang nakakalipas. Emosyonal at nerbiyos ang namayani sa mga estudyante at mga magulang na naghatid sa kanilang mga anak. Ang ilang bata at magulang ay umiyak nang makipagkita sa Army Chief ng Pakistan. Binakuran na ng pader ang mga public school sa Peshawar dahil sa massacre. Umabot sa isandaan tatlumpu't apat na estudyante ang napatay nang atakihin ng Taliban ang paaralan nito lamang nakaraang buwan. Dahil dito, isinara na ang halos lahat na paaralan sa Pakistan at ngayong araw lamang binuksan. At sa Indonesia, dinala na sa Jakarta ang flight data recorder o black box ng bumagsak na eroplano ng AirAsia upang isailalim sa pagsusuri. Ayon sa mga otoridad, posibleng abutin ng dalawang linggo bago ma-download ang mga data sa black box at matukoy ang tunay na sanhi ng pagbagsak ng AirAsia plane. Natagpuan na rin ng mga diver ang isa pang flight data recorder, ngunit hindi pa ito nare-retrieve. Samantala, sinabi ng isang Indonesia National Search and Rescue Agency official na posibleng sumabog muna ang AirAsia Flight Q Z eight five zero one bago ito bumagsak sa tubig. Ayon kay Supriyadi, ito ang kanyang konklusyon sa trahedya dahil sa pagkasira ng buntot ng eroplano at ang layo kung saan na-retrieve ang flight data recorder nito. Sa ngayon, umaabot na sa apatnapu't walong bangkay ang nare-recover. Pinaniniwala ang ilan sa biktima ay natrap sa fuselage ng eroplano na nasa ilalim ng dagat. Ang AirAsia Flight eight five zero one ay mula sa Indonesia at patungong Singapore nang bumagsak sa Java Sea, lulan ang isang daan animnapu't dalawang pasahero. Mirasol Abugadil, U N T V News, Worldwide.